Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikadalawampung kabanata na ng aklat ng Deuteronomio, ang ikalimang aklat ng Pentateuch. Dito po ay ating mapag-aaralan ang mga tuntunin tungkol sa pakikidigma. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Lord God, salamat Panginoon sa pagkakataong muling ipinagkaloob niyo sa amin. Salamat Lord sa biyayang patuloy niyo pong uh, pinaparana sa inyong mga anak. Lord, sa aming pag-aaral ng iyong salita, samahan niyo po kami, turuan niyo po kami, Panginoon, itama niyo po ang aming mga maling pananaw at ibigay mo po sa amin ang lalim ng uh, mensahe mo, Panginoon. Salamat, Lord. Tunay na sa iyo ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Verse one. Kung kayo'y makikipagdigma, huwag kayong matatakot kahit nasa mas malaki ang hukbong kalaban ninyo at mas marami ang kanilang kabayo at karwahe, sapagkat kasama ninyo si Yahweh, ang Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. Dito po makikita natin, no, na inuutos ng Panginoon na huwag kayong matakot, no? At uh, kung ang ating pong titingnan ay ang kapangyarihan ng Panginoon, ang kakayanan ng Panginoon, sabi nga po sa Romans eight thirty-one, if God is for us, who can be against us, no? Kung si Kristo ang kasama mo, kung si Kristo ang kakampi mo, sinong laban sa'yo? So dito po makikita natin, no, na inutos ng Panginoon kahit pa marami ang kanilang mga kabayo at karwahe, no? Sabi niya, huwag kayong matakot sapagkat kasama niyo ako. So baga dito makikita natin, no, yung assurance ng protection ng Panginoon. So ibig sabihin, kung matatakot tayo or matatakot sila, ibig sabihin wala silang pananampalataya, hindi sila naniniwala na kakampi nila ang Diyos or kasama nila ang Diyos. Bago kayo makipaglaban, tatayo ang isang pari sa unahan ng hukbo at sasabihin niya ang ganito, Pakinggan mo, Israel, sa araw na ito ay makikipagdigma ka, lakasan mo ang iyong loob at huwag kang matakot. So, dito po makikita natin, no, na mayroong pari na nangunguna, na nag-i-encourage, na, na nagpapalakas ng loob. Same sa buhay natin ngayon, mga kapatid. Tayo po na mga mananampalataya ay sumusuong din sa laban, no? Hindi sa laban ng flesh or sa laban literal na pakikipag-espadahan o pakikipagbarilan, no? Sa halip, may laban tayong espiritual. At ang ating mga manggagawa o ang mga lingkod ng Diyos, sila Ang palaging uh, uh, ating uh, maririnig na mag-i-encourage sa atin na kaya mo yan, no? Kasama mo ang Panginoon. Uh, kaya mo yan kasi hindi ka pababayaan ng Panginoon. Ayan. Verse four, sapagkat kasama mo ang Diyos mong si Yahweh, siya ang makikipaglaban para sa iyo at pagtatagumpayin ka niya. O, since nga po ang ating laban is laban ng uh, spiritual, no? Ito po talaga ay uh, beyond our control, no? Tanging ang Panginoon lang talaga yung pwedeng makatulong sa atin. Sa, sa kanilang uh, panahon, no? Sa panahon ng mga Israelita, no? Uh, though ito ay laban na, na literal, no? Nakikipag-espadahan sila, pero alam natin na maraming magagawa ang Panginoon. Kagaya nga po ng ginawa niya sa Ehipto kung saan lalabas itong mga Israelita. Yung time na mahahabol na sila ng mga Ehipsyo kasama ang Parao, no? Hinati ng Diyos ang dagat at uh, sila ay nakatawid sa tuyong lupa. Then, after nun, ay namatay ang mga Ehipsyo kasi ibinalik ng Diyos ang tubig mula sa kanyang dating anyo at nalunod dito ang Paraon maging ng kanyang mga tauhan. So dito po makikita natin na walang imposible sa Panginoon at walang hindi siya kayang gawin. Verse five, ganito naman ang sasabihin ng mga pinunong kawal. Sino man ang may bagong bahay, subalit hindi pa ito na itatalaga, ay maaari nang umuwi, baka siya'y mamatay sa labanan at iba pa ang tumira sa bahay niya. Sino man ang may bagong ubasan, subalit hindi pa nakakatikim ng bunga niyon, ay maaari nang umuwi, baka siya'y mamatay sa labanan at iba pa ang makinabang sa kanyang ubasan. Sino man sa inyo ang nakatakdang ikasal, subalit hindi pa nagkakasama o nagsasama, ay maaari nang umuwi, baka siya'y mamatay sa labanan at iba pa ang magpakasal sa kanyang minamahal. Sino man sa inyo ang natatakot o naduduwag ay maaari nang umuwi, baka maduwag din kagaya niya ang mga ang iba. Matapos itong sabihin, ang mga pinunong kawal ay maglalagay sila ng mga mangunguna sa bawat pangkat. Ayan. Mula po sa verse five kung saan ay uh, ang pinunong kawal ay magsasabi ng mga katagang ito, no? Uh, dito po makikita natin na ang isa lang ang ibig sabihin, no? Kung meron tayong mga unsettled business, no, sa, sa ating buhay, hindi iyon makakatulong sa labang meron tayo ngayon, sa labang kinakaharap natin ngayon. So, kailangan isettle natin yun, no? Nang sa ganon, hindi siya maging distraction sa ating pakikipaglaban. Samantala, kung alam natin kung paano ito ilagay sa tama, like for example, may problema ka, then Uh, isolve mo ito, ayusin mo to. May kaaway ka, makipag-ayos ka nang sa ganun, pag ikaw ay nakipaglaban, alam mo ang tuon ng inyong atten- attention ay doon sa pakikipaglaban, hindi doon sa problema mong naiwan. So dito makikita po natin sa buhay nating mga mananampalataya, ano po, na kailangan nasisettle natin yung mga, mga problems, yung mga situations, nang sa ganun, hindi ito maging uh, sagabal sa ating uh, pagpapatuloy sa ating pakikibaka bilang mananampalataya. At dito din makikita natin ano po na tayo mga mananampalataya tulad ng uh, mga Israelita ng panahon nitong Deuteronomio, ay makikita po talaga natin na uh, kung sila ay may pari na nag-i-encourage sa kanila, sa ating kapanahunan ngayon, bukod sa ating mga pastor, meron tayong Jesus, no, na nandyan para sa atin, na siya yung nagpipray para sa atin kasi alam niya yung ating mga kahinaan. And then, sa ating laban, no, alam din po natin na ang Diyos ay nagbigay sa atin ng ating mga uh, sandata. Yan ang Word of God, no? Meron din tayong mga shield. Yan. So, dito makikita natin, kapag binasa po natin ang Ephesians chapter six verses twelve to thirteen, makikita talaga natin na uh, yung battle ng buhay nating mga mananampalataya, binigyan din tayo ng Panginoon ng kumpletong kalasag upang hindi po tayo magapi ng kaaway. Verse ten, bago ninyo salakayin ang isang lungsod, alamin muna ninyo kung gusto nin- nilang sumuko. Kapag binuksan nila ang pintuan ng kanilang lungsod at sumuko sa inyo, magiging alipin ninyo sila at magtatrabaho para sa inyo. Kung ayaw nilang sumuko at sa halip ay gustong lumaban, kubkubin niyo sila. Kapag sila'y nalupig na ninyo sa tulong ng Diyos ninyong si Yahweh, patayin ninyo ang lahat ng kalalakihan roon. Bihagin ninyo ang mga babae at ang mga bata at samsamin ang mga hayop at lahat ng maaari ninyong makuha. Para sa inyo ang mga iyon at maaari ninyong kunin sapagkat ipinagkaloob inyo, sa inyo ni Yahweh. Ganyan ang gagawin ninyo sa mga lungsod na malayo sa inyo. Ngunit sa mga lungsod sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh ay wala kayong ititirang buhay. Lilipulin ninyo ang mga Hiteo, Amoreo, Cananeo, Pereseo, Hivita at Jebuseo tulad ng utos sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Kailangan gawin ninyo ito upang hindi nila kayo maakit sa kasuklam-suklam nilang pagsamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Sa, sa ganito'y makakaiwas kayo sa paggawa ng, inyong, ng isang bagay na kasuklam-suklam kay Yahweh. So dito po makikita natin mga kapatid, ano po, na mahigpit na ipinagbili ng Panginoon na dun sa lugar na pupuntahan nila, kailangan ma-wash out lahat, mamatay lahat ng mga tao na naroon kasi Yun po ang, ang dahilan kung bakit sila itinaboy ng Panginoon ay hindi dahil sa matuwid ang mga Israelita, kundi dahil ang mga taong ito ay piniling sumamba sa ibang Diyos, no? At gumawa ng mga karumal-dumal na pinagbabawal ng Panginoon. Kaya naman, ang sabi ng Panginoon, huwag niyo silang tularan kasi darating ang araw kapag tinularan nila to, sila man ay itataboy ng Panginoon sa lupang ipinangako niya. So dito po makikita po natin ano po na uh, alam ni Lord kung ano yung mga pwedeng mangyari. At ayaw niya itong maranasan ng mga Israelita. Uh, yung mga ibang uh, kagaya po ng pagpatay doon sa mga kalalakihan doon sa, sa ibang lugar ay atin pong naipaliwanag na sa ibang mga kabanata kung saan nagsasabi po na ay yung mga lalaki kasi meron silang obligasyong ipaghiganti yung kanilang mga pamilya. Kaya naman, dito talaga pinapapatay sila para nang sa ganun hindi na sila maging ugat ng problema ng bayang Israel. Verse nineteen, kapag kinubkob ninyo ang isang lungsod, huwag ninyong putulin ang mga punong kahoy doon kahit matagal na ninyong kinubkob ang lugar na iyon. Ang mga puno ay hindi ninyo kaaway, bagkus makakapagbigay pa ito sa inyo ng pagkain. Kaya huwag ninyo itong puputulin. Ang mga puno na hindi makakain ang bunga ang siya ninyong puputulin kung kailangan ninyo sa pagkubkob. So dito makikita natin yung mga bagay na uh, kapaki-pakinabang, no? At mapapakinabangan pa ay pinapasave ni Lord nang sa ganun ay maging tulong sa kanila. Kaya naman po mga kapatid, makikita po natin, no, ang kabutihan ng Panginoon ay laging nandyan para makita yung welfare ng kanyang mga anak. Kaya sana po napagpala tayo sa kanyang salita. Muli, God bless everyone and to God be all the glory.